Harap ko pa! Harap ko pa! Alright! Yay! Gang, gang! Gang, gang! Gang, gang! <laughs> Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Siyempre, bago tayo magkwento, abe ko, i-like at saka i-follow nyo muna yung page natin, abe ko, at mag-comment na rin kayo, abe ko, kung taga saan kayo at saan nakarating yung video na to, abe ko. Ayan na nga, kahit umuulan, abe ko, paalis tayo ngayon dahil papunta tayo sa Royce, abe ko, dahil kinuha tayong private D J ngayon sa acquaintance ng Asian College Enyoprenotics Cordi de Bordi Bay na, abe ko. <laughs> Siyempre, ang baon-baon lang natin lagi, abe ko, yung chicken pastil para anytime kahit magutom tayo, abe ko, ready natin buksan at ready natin kainin yan, abe ko. Eh kaso nagutom tayo, abe ko, kaya mag-check-in muna tayo. Este, mag-drive-thru muna tayo, abe ko, gamit-gamit natin yung pabango na mura lang yan, abe ko. <laughs> Ayan na nga, nag-drive-thru muna tayo sa McDo, abe ko. Hindi na natin nabuksan yung chicken pastil, abe ko, dahil wala siyang kapares na kanin, abe ko. Kaya ang ginawa natin, nag-drive-thru tayo ng hamburger at saka kasamang fries fries, abe ko. Dahil baka wala na tayong maabutan na kalakal doon, abe ko. Siyempre, hindi tayo pwedeng tumugtog na maranop tayo, abe ko. Hindi tayo makakapag-isip ng magaganda music para sa kanila, abe ko. At dahil wala naman tayong kasama, wala tayong kasamang videographer, abe ko. Ayan na nga, linagay ko na lang yung cellphone ko dun sa kabilang pasbul ng kotse natin, abe ko, para makapag-video. Kaso munti ka na tayong hindi nakuha, abe ko. Buti na lang kahit singitan lang, abe ko, nakuha yung pambuk ko tsaka yung ditak kong muscle, abe ko. Nandito na nga tayo sa Clark, abe ko. Papasok na tayo dito sa gate nila, abe ko. Sana makapasok tayo, abe ko. At nung makapasok na nga tayo, abe ko, saktong-sakto naabutan natin red light agad, abe ko. Siyempre, nung pagkago, umalis na tayo kaagad, abe ko, dahil oras na, baka malate tayo, abe ko. At nung pagdating ko nga sa loob ng Roy, sabi ko, yan na nga, nakita ko sila, abe ko, nagpapapicture-picture na sila, abe ko. Medyo kabado ako dito, pero ininiwala ko yung kabado ko, abe ko. Nung makapasok na nga pala ako sa venue, abe ko, yan yung mga naabutan ko, yung mga kasamahan ko dati nagsiset up sa Radium Sound System, abe ko. Siyempre, sa wararaut kay paring Mongi na palagi nakasuporta sa akin, abe ko, kapag nagtatanong ako, kailangan ko sa pagdi-D J ko, abe ko. Saktong-sakto naman, meron pala silang L E D, abe ko, yan, nagbibideo si Kong, abe ko, tapos binidyohan niya ako, nilabas niya dun sa L E D, abe ko, tignan nyo naman, napakasanting ko lalaki, abe ko. <laughs> Siyempre, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa, abe ako, umupo na ako dun sa mga table ng mga guests, sabi ko, kaya ayan, kumain na ako, abe ko, yun nga pala yung mga nag-acquaintance, sabi ko, tingnan niyo naman karami yung mga tao, abe ko.
At meron din silang paweting dito, abe ko, yan na nga, dinuduro na nila, abe ko, yung mananalo ng first prize at saka second prize, abe ko, yung mga kasamahan ko, maranop no kanu, abe ko, ila papalamengan, abe ko. Nung panahon sumasama pa ako sa pag-set up ng sound system, abe ko, hindi pwede sa akin yan. Kahit bawal kaming kumain, talagang kakain ako, abe ko. At nag-awarding na nga pala sila ng ano, ng tawag dito, abe ko, face of the night. Ayan nga pala sila, abe ko, lay pamamala ng meto, abe ko. Tapos yung isa, meron siyang kawangis, abe ko, kaso patay na, abe ko. At nagpakitang gilas pa siya, abe ko, yan nga tumalon siya, nag-split siya sa baba, abe ko. <laughs> Tapos naispatan ko yung mga to, abe ko, tignan nyo naman, nakadila-dila pa sila. Tapos nakabapsoy sila, abe ko, talagang abe ko tong mga to, abe ko.
Tara pa! Tara pa! Alright! Yay! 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 <laughs> Oh, mete ako lasa! <laughs>
Akala nila siguro hindi sila mababalasa sa akin. Abe ko, yan na nga yung nagpapabidyo sa akin. Shout out lahat sa inyo. Abe ko, tignan nyo naman ito. Di ko alam kung anong pinalalulan nila. Abe ko. At habang sumasayaw nga pala yung mga council ng Asian College of Aeronautics, sabi ko, yan nga sila. Kailangan mag-set up na tayo ng ating kagamitan. Abe ko, at tignan nyo naman, napakagaling ng mga council nila. Kaya maraming salamat sa inyo. Abe ko. At tinulungan na nga rin pala ako ni Jongjong at saka ni Putno. Abe ko, habang mag-set up ako ng aking laptop at saka controller. Abe ko, alam nyo naman, karakal na rin. Abe ko, sino ba naman hindi maswelo dyan? Abe ko, isang pangarap ko lang noon. Abe ko, eto na ngayon. Abe ko. Kaya kung hindi ko ginalingan siguro, abe ko, wala ako ngayon dito. Abe ko, pero kailangan makapal yung mukha natin, abe ko, na may kasamang diskarte. Abe ko.
Put your loving hand out, baby. 'Cause I'm begging.
Nakita nyo naman, abe ko, napakarami mga kabataan na sumusuporta kay abe ko, kay BAP SOY. Abe ko, hindi ko sukat akalain na makakarating ako dito, abe ko, or mararating ko yung mga ganito. Abe ko, natutugtog ako sa maraming taong ganito, abe ko. Dahil maraming D J na gusto makatugtog sa ganito, abe ko, isang karangalan na makakatugtog sa ganitong mga acquaintance, abe ko. Lahat ng mga iniisip ko noon, minanifest ko noon, abe ko, ngayon, ito na, unti-unti ko nang nararating, abe ko, dahil sa mga tunay na sumusuporta sa akin, abe ko, dahil may tiwala ako sa sarili ko na kayang-kaya ko, abe ko. At syempre, sinasamahan ko lagi ng dasal yan, abe ko, kahit saan ako pumunta, kahit anong gawin ko, abe ko, hindi ako nagdidesisyon hanggat hindi ako nagdadasal sa Panginoon, abe ko. Kaya kailangan palagi tayong masaya, abe ko, kahit anong ginagawa natin, abe ko, basta masaya tayo, abe ko, pagpatuloy nyo lang yan, abe ko, kapag hindi na kayo masaya sa ginagawa nyo, abe ko, itigil nyo na yan, abe ko. Syempre, shout out muna kay Mitch, abe ko, yan na yung mga singer natin dyan na kaibigan, abe ko, lalong-lalo na kay Robbie Mel Reyes na nag-send sa aking mga video, abe ko, tsaka kay Council Kent Colita, abe ko, sa mga kasamahan mo, abe ko, salamat sa tiwalang binigay nyo sa akin, abe ko, sa susunod ulit, abe ko, kaya ingat po kayo palagi. Maraming salamat sa mga nanood at patuloy na sumusuporta kay BAP SOY, abe ko, tsaka sa abe ko Motovlog, abe ko, ingat palagi and thank you, bye! O, barok ka pa gini. Alright. <laughs> Oh, video, video. Hey, tatagal ka, oh. Tatagal ka pala. <laughs> Tatagal ka, oh. Tatagal ka. Tatagal ka, tatagal ka. <laughs>